Uubra pa ba ang pakipot politics sa mga Duterte?
Hmm.
Isa-isahin muna natin. Ito, no? Dineny niya yung sinabi ng kanyang anak na tatakbo siya sa pagkasenador. Sabi niya, matanda na ako, anong gagawin ko sa Senado? Mukhang textually tama yung sinabi. Anong gagawin ko dyan? <laughs> Okay, anyway.
<laughs>
The fact na kinontradict niya publicly yung, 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 ano, yung vice president. Tapos, uh, I think inulit na naman niya yung binabanggit niya dati pa na huwag kang tumakbo, Sara. Pero parang gano'n yan, di ba? Huwag kang tumakbo, pero tumakbo ka. Okay. What do you think of this?
<laughs> Well, kung maalala mo, ayoko na sanang banggitin eh. Several years ago, sinabi ng kanyang anak na siya ay na-date rape. Na-date, na-date rape, no? Anong sabi niya? Huwag niyong paniwalaan, madrama lang yan. Imagine mo yon. Sinabi ng anak mo na na-date rape siya. Sasabihin, sasabihin mo, ama ka, huwag paniwalaan, madrama ka lang. Eh, wala nang titindi pa ron. Tapos ngayon, sasabihin niya, huwag paniwalaan yan, no? Uh, uh, dahil ibabiyahe lang kayo niyan. Ibabiyahe lang kayo pag naniwala kayo diyan. Napa, oh, oo, parang, imagine mo, paano lumalaki yung mga bata na yon, no?
Ginajamming, yan ang term niya. Ginajamming lang kayo niyan.
Sa ganyang klaseng pamilya, sa ganyang klaseng ima-, ama. Napaka-dysfunctional. Kaya huwag mo rin sisihin. Kanina sinisisi mo eh, yung kanyang performance sa DepEd eh. Eh kung ganyan siya lumalaki, no? Eh makipagsimpatya ka na lang, no?
O di sorry. Sorry, <laughs> pasensya na po. Binabawi ko na po lahat ng mga hindi ko sinabi.
<laughs> Diba? Pero ayan yung matagal na nating sinasabi, paulit-ulit, last year pa eh. Method in the madness. Diba? Ganyan lagi naman sila eh. Kahit sa mayor eh, hindi lang sa pagka-presidente. Sasabihin nila, hindi sila tatakbo. Tapos, ikalawa, sasabihin nila, pero kung sila ay tatakbo, ito yung gagawin nila. No? Gagawa sila ng napaka-horrendous na magmamarka. Papatayin ko ang isang daang libong kriminal at itatambak sa Manila Bay. Kung sakaling tatakbo ko. At ikatlo, maglulunsad ng national movement para siya ay i-acclaim. So tatlong stages eh. Una, i-deny. Ikalawa, isasabihin yung napaka out of the box na kanyang solusyon kung siya ay mapipilitan tumakbo. At ikatlo, mag-organize ng national movement, whether federalism yan o kung ano man, para siya ay i-acclaim. So merong attraction eh, dahil nagsimula siya sa disavowal of power. Dinidisavow niya na siya ay interesado sa posisyon. Di ba? Parang pa lang yan eh.
Oh, okay.
Parang yung dito lang sa Facts First, kunyari yung guest mo ay uh, ayaw magpaimbita, pero gustong-gusto naman maimbita. Parang ganun lang yan eh.
Sino yun? Si Ronald Llamas yata yun eh.
<laughs> <laughs> Di ba?
<laughs> <laughs>
Parang ganun lang yan eh. Pero may merong ganung attraction sa isang segment ng ating populasyon, yung disavowal of power. Na hindi ka interesado sa kapangyarihan.
Okey, pero Okey.
Pero bahagi lang ng isang strategy, a method in the madness.
Pero wala bang ano 'yan, I think in our previous conversation binanggit ko yung issue ng shelf life, eh. Kasi pwede nagwo-work siya ordinarily, pero minsan 'di ba nasusuya din yung tao? Alam ko na 'yan, eh, nakita ko na 'yan, kumbaga bumenta na 'yan.
Tama. Tama. Ah, siguro for the presidency, mahihirapan ng uh, mabudol. Mabudol uli ng kanyang style. Pero for the Senate, tingin ko ay kaya pa for the Senate. Dahil kung kayo eh, ang dami nyo naglalaban eh. So meron ka mako-consolidate na command base, tapos may mahahatak ka pang kaunti na mabubudol. Tingin ko that is enough para manalo ka sa Senado. Tingin ko not enough para manalo ka sa presidente or some, something higher. Uh, parang tingnan mo si Trump. No? Alam mo naman nagsisinungaling. No? Pero ang laki pa rin ng kanyang support base. No? Kaya may, may ganun pa rin support base sa mga Duterte. Pero lumiliit na. Kahit naman siya inamin eh, di ba? Anong sabi niya dyan sa interview na yan? Hindi na ako ganun kapopular. Meron naman siyang pag-amin eh. Totoo naman yon. Paminsan-minsan meron siyang totoong sinasabi. Pero uh, yan ay baka sapat na para sa Senado. Not for the presidency.
Okey. Ang tawag niyo diyan disavowal of, ah, power, pero ang tawag ko naman sa ginagawa ng iba is, ah, self-deprecation, pakipot.
Pakipot. <laughs>
<chuckles> Kumbaga self-deprecating, ah, statements 'no. Although nakikita natin ginagawa yan ng ibang mga pulitiko pero hindi necessarily oo, hindi nagwo-work sa kanila necessarily, eh, 'di ba?
Oo. Halos lahat. Mm, yeah.
Yung mga nagsasabi, "I hate politics but I love public service." Kilala mo niyo po mahilig magsalita nun.
Merong kwan eh, merong uh, strength at saka attraction si Duterte.
Oo.
Ang tingin sa kanya ng mga maraming supporters niya, authentic. May authenticity. Wala siyang pakialam sa mga norms ng lipunan. Wala siyang pakialam sa mga rules of the game or political, political correctness. Wala siyang pakialam diyan. Kaya may ganong klaseng attraction for a certain segment ng ating populasyon. Yun yung kanyang uh, talagang pinupuruhan. At pagkatapos noon, tsaka siya lalabas dun sa iba na undecided. No?
Okey, ano yung ano?
Tama ka, hindi na yan sapat for the presidency. Pero baka sapat pa yan for the Senate.
Hindi man ako nagsabi nun, kayo, eh.
<laughs>
<chuckles> Ba't na ba't na-attribute sa'kin, ako ba nagsabi nun?
Parang, <laughs> parang asar, no? Putting words into my mouth, no?
Ako nagsabi nun, ah. Sinabi ko ba yun?
<laughs> E di balikan na, balikan natin.
Eh, panoorin niyo yung replay nito, hindi ko sinabi yun.
Eh, balikan natin.
Hindi, hindi ko talaga sinabi yun, oo, seryoso.
Eh, di, review natin para sigurado. No?
Ubusin na 'to, Nakasaya ako ng gabi rito, ah.
<laughs>
Putting words into my mouth.
Kinain ko lang yung mansanas mo, galit ka na.
Hindi, okey lang yan.
<chuckles>
Oo, hindi ko sinabi mabulunan kayo.
Hmm. <laughs>
Kalimutan ko ulit sasabihin ko. May sasabihin ako eh.
Yan ang problema, dami mong hindi sinabi.
<chuckles> Hindi, meron akong naisip kanina, yung ano, yung ginagawa ng mga Duterte, method to the madness.
Ah. Mm. Mm. <chuckles>
Eto, ano yung goal? Bakit why would you publicly, uh, contradict your, your daughter? Ano yung value nun?
Well, ah, may sa kanila kasi yung panggugulo, nagli-leave ng marka, eh. Tapos babawiin nila later. 'Di ba gano'n naman ang ginagawa nila. Pa halimbawa 'yan, 'no, sabi niya hin wala silang balak pabagsakin ang presidente. Eh, nakailang beses na sila nagsabi na pababagsakin nila yung presidente. 'Di ba sa same interview na 'yan, sinabi niya na gusto niyang matapos yung termino ng presidente. Eh, kakasabi lang niya last year, kakasabi lang niya last January twenty-eight, kakasabi lang niya sa Cebu prayer rally na walang prayer. Paulit-ulit, tapos baliktad na ng baliktad. Kaya hindi mo pwedeng i-take at face value yung sinasabi niya.
Hindi kaya ano, baka naman tama yung sinabi ni, ano, ni Bongbong Marcos, it's the fentanyl. Kumbaga depende sa gising. Hindi kaya ganun yun?
<laughs> Pwede, pwede. <laughs> Pwede dahil sa gising, 'no? Kaya <chuckles> pero ako kasi hindi hindi ko i-underestimate ang mga Duterte, especially si Digong, 'no? Hindi ko siya, may political sense yan eh. Whether that will be effective beyond twenty twenty-five is another thing. Dahil mas nakikinig ako dun sa sinabi mo, no? Emphasize ko lang, mas nakikinig ako dun sa sinabi mo na hindi na yan uubra, no? On a, on a certain level, lalo na sa presidency, no? Pero sa, sa midterms baka umubra pa.
Hindi ko rin sinabi yun eh.
Baka sabihin mo na naman, nilalagyan ko na naman ng words your mouth.
Ang, ang, sikla, ang eksaktong sinabi ko, hindi ba merong shelf life yan, yung pakipot politics?
<laughs>
Hindi ko sinabi specifically for senator or for president.
Oh.
Ayoko kasi nung ginugulo yung sinasabi ko eh.
Eh, in-specify ko lang naman yung general statement mo.
Ayoko ng ganon.
Oo.
Oo. Pasensya na, hindi ko naman kayo gustong i-correct.
Sige na nga. Sige na nga, babalikan ko na nga. Babalikan ko na nga yung sinabi mo. No?
Paki-, pakibalikan lang.
Ano nga sinabi mo?
Oo.
Ano nga sinabi mo?
<chuckles> Well, at least dito nakakapagsalita yung panauhin natin eh, no?
<laughs> <laughs>
Kumusta ba yung ano?
May shelf life. O yan na, may shelf life.
Shelf life.
Yung ganyang pakipot politics.
Shelf life.
Okay na, okay na.
Uh, sa, sa mga nanonood, ano, mag <chuckles>
Okay na. My bad, my bad. Kino-correct ko na yung sarili ko. Hmm. Ano pa ba gusto mo?
Sa mga <chuckles> sa mga viewers, gawa na kayo ng score sheet ng mga words sa paborito namin. Ah. Ako, shelf life, nuance, yung ka, yung ating panauhin, ano ba?
<laughs>
Framework, ano pa?
Deconstruct. <chuckles> Elephant in the room.
Deconstruct. Elephant in the room.
<laughs>
Overexposed na elepante, no? Oo.
<laughs> Pwede rin, Harry Roque in the room.
Uy!
<laughs> <laughs>
Grabe naman, no? Naalala ko, Dumbo.
Oo.
Diba? Cute na, no?
Napanood mo ba yung kanyang rant? Rant ni Harry Roque laban kay Trillanes, laban kay Leila de Lima, 'no, laban kay Justice Carpio, 'no, grabe.
Nino? Ah, hindi. Nagwala ba? Hindi ko napanood.
<chuckles>
Saan yan? Sa TikTok ba yan? YouTube?
Doon sa kanya ko, sa YouTube, ha? Yung rant niya, no? Banat niya kay Kwan. Parang di ba kinasuhan siya ni Trillanes ng libel?
Yes, oo.
Tapos binanatan siya ni Leila de Lima. Ayan, kasama nga pala yan doon sa interview ni ni ex-President Digong, yung banat niya kay Leila de Lima, di ba?
Ah. Oo. Oo.
Biro mo, after niya ipakulong ng pitong taon, na lahat, halos lahat ng witnesses ay umatras. At mismo inimplicate yung kanyang justice secretary na pinressure sila na mag-bear ng false witness laban kay Leila. Eh siya pa ngayon ang malakas ang loob na manakot. No? Don't go there. Sabi pa niya, don't go there, di ba?
Oo nga eh.
Diyan sa interview na yan. Grabe, no? Hindi lang makapal ang muka, talagang makapal ang apog, no? Eh ako makapal din ako, pero hindi ganun kakapal. No? <chuckles>
Ang tawag dyan, ano eh, ah, ang decent way of putting it, unrepentant.
Eh, oh, nap- napaka-disente nga.
Oo, napaka-decente ng pagkaka...
<laughs> Wala bang wala bang ibang uh, hindi disente na description?
Matigas ang mukha.
Ha?
Matigas. Matigas ang mukha.
Walang hiya.
<chuckles> Hindi kasi minsan sometimes, ano, sometimes ah, ah, naalala ko talaga yung mga nanonood sa atin from the Department of Foreign Affairs tsaka dyan sa Washington eh.
<laughs>
Minsan, kailangan medyo ano tayo eh, medyo decent.
<chuckles> <chuckles>
Ah,
<laughs>
we should speak with appropriateness.
Yan. <chuckles>
Yan, dapat ganun tayo. Medyo diplomatic.
Parang parang medyo too late na para sa akin. Maging Hindi na.
Hindi na kaya, no? Eto, may mga, may mga words dito na bina-, binabanggit nila. Na, nakalimutan ko, no?
Oh.
Ah, mercenaryo, shameless.
<chuckles>
Mga madalas natin gamitin na words dito eh. Ano pa ba?
<chuckles> Eh, kaso hindi ako pinapayagan ng host eh.
Ah, ito, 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 favorite.
<laughs>
Wag na yung A. Wag na yung A H.
<laughs>
Eto, scale up. Ayan, paborito ni ano yan, ni Edu Manzano yan. Scale up.
<laughs>
Dalas gumamit.
Aspiration ko yan eh, mag-scale up. Kahit nahihirapan.
Scale up.
Hmm.
Correct.
Oo.
Ayan, scale up, nuanced.
<chuckles>
Yan, yan ang mga words na favorite na. Wherewithal. Yan, ako madalas gumamit.
Yan.
Wherewithal.
Eh, mga politiko natin walang wherewithal eh, kaya nadadalas.
Wherewithal.
<chuckles>
Wherewithal. Oo nga, no? Unrepentant siya dito kay ano, no? Single malt. Yan, paborito natin yan. Ginagamit natin yung word na yan.
<chuckles>
Okay. Yun nga, no?
<chuckles>
Ah, you would think na medyo, ano, at the very least, tatahimik siya rito kay Leila de Lima. Eh. Pero bumabanat pa, eh, no? Kumbaga saan nanggagaling itong, ano, ah, brazenness niya?
Well, galit siya dahil nung as early as twenty thirteen, iniimbestigahan na siya ni Leila nung mayor siya dun sa Davao Death Squad, no?
Hmm.
Kung natuloy yon, baka wala tayo ng anim na taon na presidente na pro-China. Baka walang thirty-five thousand na namatay sa E J K, no? Baka mas maunlad yung ating uh, bansa ngayon at mas stable. Wala masyadong mga uh, Mayor Alice Guo, walang Mister Supranational na alalay sa isang uh, diabetic na cabinet secretary, no? Walang mga walang mga torture chamber na binibidyo yung pag-torture, no? Baka sakaling wala yan. Wala yung uh, aggression sa West Philippine Sea or at least nabawasan. Kaya napaka-fundamental nung ginawa ni Senator Leila de Lima nung as early as twenty thirteen nung siya ay inimbestigahan. No? Kung yan ay kaya galit na galit siya eh. Muntik nang walang naging Mayor Duterte. Muntik nang walang nabudol na ganung karaming Pilipino. No? Doon siya galit na galit. Yung muntik na yon. Muntik na gawa ni Senator Leila de Lima.